Tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata.
Sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, giisagad, gawin mo ang daan. 100% dapat huwag mag-aalangan. O paano simula na kahilera na Tamiya? Kultura pinapasok, binubuhay sa eksena. Mabuti kung
Let's go, vlog vlog. Oh, shout out.
Shout out, mga tropa.
Sa mga tropa mo.
Subaybayan nyo ang aking pagbabalik.
<laughs> Anong pagbabalik ng?
Operahan lang ako, mga tropa. Mawawala ako lang ilang mga 2 weeks.
Akala yung pagbabalik nito eh. Ito nga pala yung owner ni Cap na taga Bulacan. So, papalitan.
Sasama itong 30 natin.
Ha?
Kung sasama, wala akong ngipin.
Ano nga yung sasama ko sa vlog?
Wag, wag, mabumuna ko.
<laughs> Yan, bale, papalitan nga pala natin to ng differential. Ano gang differential nakakabit dito?
Low speed.
Low speed. Papalitan natin ng high speed. Yan, papalitan natin ng high speed na differential. Hindi makita dito yung differential pero maliit lang yun. Tas payat. Bali, nalinis ko na pala to kanina, nilabas namin siya. So kaya nga pala to isang upuan, eh bukas magagawa tayo ng fiber. Yan ito.
Ay, wala, ay, hindi mo yan katulad ng iyo.
Gagawa mo? Ano gagawa mo? Di, ikaw nang start. Ikaw nang start, ikaw na. Di, ako nagbibideo.
Ay, sabi ko sila lahat.
Inaayos ni Kuya Oslek ang idle. Hindi na siya namamalyano.
Ay,
Meron nga tayong bagong gagamitin na owner. Ito muna gagamitin natin.
ito mo, mamaya.
Ano yan?
Lalo ko para ko.
So pupunta nga ako guys dun sa spot ko. Yung pinagbablagan ko at magsushoot din ako ng pang TikTok.
Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata.
Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, giisagad, gawin mo ang daan. 100% dapat wag mag-aalangan. O paano simula na kahilera na Tamiya? Kultura pinapasok, binubuhay sa eksena. Mabuti kung garute, taga-suri mo ng pyesa sa kalsada. Ge humabol pag naiwan ka pasensya. Sobrang baba, walang sayad, makina solid yung tono. Nagmo-modify ng Owner, iba din yung talentono. Sa kalsada parang chigas, bumabali pa ng olo. At salamat sa pamana mula sa mahal kong lolo. Subukan mong imaneho yung lakas niyan damahin. Di basta-basta yung presyo pero kayang abutin.
So guys, kung natatandaan nyo, ito nga yung Owner ni Cap Mike Katindig. Yan. Ito yung dineliver natin noon sa Baliwag, Bulacan. Yan. So binalik nga siya sa atin kasi nga magkakabit tayo ng panibagong differential, sabi ko nga kanina. Yan. Dito nga pala ako nagbablog ulit dito sa aking spot, dito lang sa may amin. Yan. So parang papabukas din yung makina nito, parang ipapa-refresh ata siguro. Yan, tingnan nyo, naka-headers nga to. Tapos re-repaint natin yung kanyang Torotot. Yan, kanyang ITB. Tapos gagawan nga pala natin siya ng panibagong upuan. Bali naka-Recaro to na black dati. Tapos nilagay muna namin tong kay pinsan. Ang ipapalit kasi natin dito guys ay yung fiberglass na upuan, yung pang Tamiya talaga. Bale, isang taon na nga tong Owner na to. So tingnan nga natin kung mukha na siyang luma. Yan, normal na yung ganyan. Yung mga stain kapag hindi siya nalilinis. Yung bully sa kanya okay pa rin. Blacktop. Meron na naman tayong bagong lalaruan na itatambay dito sa Ayala.
Yan, dito ko muna tayo papark. Kina Kuya Chito. Yan, si Kuya Chito. Yun. Ano? Bibigay ko na sa'yo owner mo. Ayun lang. Mamaya na ibabalik.
Ano kukuha?
Sorry, sobrang ingay. Yan, dito muna natin iiwan sa bahay ni Kuya Chito. <laughs> Bukas na lang ulit.
Ay, inumin mo na eh.
Oo. Dikit magagawa ng ano dyan, fiber seat. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.
Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Pag may